Morning. Ito yung umaga sa ngayon, guys. Maulan. Monday. Yung ulan kagabi hanggang ngayon, ulan pa rin. Ito na yung parang park dito sa loob ng Deca Townhouse. Overall, Deca Homes, no? So, malapit lang ito sa townhouse. Baba lang siya ng ano, ng pinakadulo talaga sa ano. Ayan. So, pagka natapos to, maganda na to mag ikot-ikot dito sa loob. Ayan. So, may ano doon, may parang nagawa sila ng ano, parang punong dalawa yan. Tapos may volleyball court. Doon sa kabila may basketball court din. Malaki to. Yan. Oh. Tapos dito sa baba, <clears throat> yan yung mga waiting ng mga tuktok. So may turno dito sa ano, sa loob para palabas ng highway. Malapit lang naman to sa ano, malapit lang naman yung highway dito. Yan. Walking walking lang tayo.
Ito yung ano, entrance ng townhouse. Yan. Yan yung entrance. Itong building na ito, ito yung clubhouse, no? So may mga meetings ng mga homeowners dito hiniheld nila. Yan, entrance. So, tapos kagabi may misa yata dito or yung kasaulugan sa pulong para preparation sa piyesta. Wala pa kasing chapel na nagawa. So temporary, dyan muna sa loob ng ano, ng itong building na ito. Ayan. So may sarili kaming ano dito, BP Waterworks Incorporated. Ito yung supplier ng tubig namin. Ayan, so may pasok tayo. Ayan, oh. Maganda yung bricks na ginawa nila, no? So hindi pa tapos, may kulang pa. So ito yung basketball court. Ayan, maganda. Ayan. Oh, glass pa yung ano. Diba? Dalawang court to. Yung ulan, magdamagan yung ulan. Ayan, tingnan natin yung isa. Naka ano pa siya, may cordon pa kasi nga hindi pa nila pinapasukan eh. Hindi pa nila pinapapasok yung tao kasi yung mga bagong tanim na mga bulaklak baka maapakan. O, ganyan. Oh, see? Ang laki. Oh. Tapos ito yung pangalawang basketball court. Wow, maganda. Maganda yung amenities dito sa amin. Dito maraming naglalaro dito yung mahapon. So guys, pasok na tayo guys.
Pasok na tayo sa main road ng ano, sa townhouse. So yan. Itong gitna, dami ng tindahan dito. So yan, parang commercial na siya. Tapos dito din na area. Diba? So mahaba yan guys, ilang block yan. Dito rin. Mahaba to. Yan. So dire-diretso tayo. Yan. Tignan niyo. Oh. Marami ng ano dito, tindahan sa gitna. Yan. Maganda na dito sa Dika guys. So mayroon ng ano dito, yung mga tindahan marami. At saka may ano din, nagbibinta ng litson. Ano pa? Meron din dito ano, bakery. Yan. May bakery din dito guys. Yan. So hindi lang bakery, tsaka meron pang massage. No? Ito mga blind ano to eh, blind yung nagmamasahe dito yung mga buta. Oh. Meron din doon sa dulo. So napalibutan na to ng ano, mga tindahan. Pwede ka nang hindi lumabas doon sa toril mamili. Yan. Walking walking lang tayo. Punta tayo doon sa pinakadulo din. Kanto. Meron din palang ano dito, Pipitos Pizza. Yan, oh, meron din. Oh, ito massage ano din to. Page Heaven. Yan, massage din yan. Blind din to, wellness blind massage. Oh, meron din ito aircon. So guys, marami na pala dito ano, aircon, refrigeration. Yan.
Ito, dealer din ito ng ano, e-bike. Meron din pala. Dito na tayo sa dulo ng entrada ng ano, Diga Townhouse guys, no? So ito na siya. Tingnan natin. Yun. May mga tindahan din dyan, no? So Eagle Street. So dito tayo, pababa. Yan. Meron ding tindahan dito. Doon din sa baba. So yan. Sa Pigeon Street. Yan guys. So dito na lang guys, no, yung ating paglalakad, pag-iikot-ikot. Pauwi na ako ng bahay. Dito lang sa akin eh. Ito na guys, naikot na natin yung ano, yung hindi pa lahat to kasi maraming block ito eh. So dahil nga malapit na ako sa bahay, pauwi na. Ayan. Yung mga yan, kapitbahay ko, maganda yung bahay nila eh. Nakapa-extend na sila. Sa akin wala pa, pero okay lang yan. Dito na lang guys. End ko na po. Salamat po. God bless at ingat po tayong lahat dahil maulan. So, salamat, salamat po. Bye-bye.